Para naman sa ating balitang tinututukan, sa kasagsagan ng pag-atake ng MNLF sa pinamumunuan ni Nur Misuari, naitala naman ang tatlong pag-atake sa Sulu na kalapit lang ng Zamboanga nang hindi pa natitiyak ng mga bandido. Ayon sa Armed Forces of the Philippines, kanila pang inaalam kung ito ba ay miyembro rin ng MNLF o ng BIFF. Para sa detalye, balitaan mo kami, Waywaya Macalma.
Simula na umatake ang breakaway group ni Nur Misuari sa Zamboanga City nitong Lunes, ay tatlong insidente na ang naitala sa Sulu na kalapit na isla sa Zamboanga. Ang pinakahuling insidente ay naganap Huwebes alas 9 ng umaga na kung saan nakasagupa ng Army Scout Rangers ang grupong Abu Sayyaf na higit kumulang 100 katao. Ayon kay Brigadier General Domingo Tutaan, inaalam nila kung kasama sa nakasagupa ng militar ang grupong Moro National Liberation Front at Bangsamoro Islamic Freedom Fighters. Muling iginiit ni Tutaan na walang kinalaman ito sa ilang araw na standoff sa Zamboanga City at hindi rin ito spillover. Pero posibleng taktika ito ng grupo at ito ay kanilang ina-assess pa lamang.
If you're referring to the incident in Lamitan, it's still being assessed. Assessed. We do not want to have hasty conclusions on the matter as far as this is concerned.
So no spillover as of the moment.
Taking away the Basilan incident, we see yes, there's none. We were containing it in the affected barangays since last Monday.
Tumagal ng higit isang oras ang bakbakan na nagtala ng dalawang CVO na patay at tatlong patay mula sa Abu Sayyaf. Bukod dito, may isang engkwentro ang naganap sa Tipo-Tipo Basilan Miyerkules ng gabi na higit kumulang 50 miyembro ng Abu Sayyaf ang umatake sa isang detachment ng militar ayon sa 1st Infantry Division ng Philippine Army. At ang unang naitala na pagsabog ay naganap sa Jolo, Sulu sa NFA Building Martes ng gabi. Ang mga insidenteng ito ay ayaw pang kumpirmahin ng AFP kung ito nga ba ay isang taktika ng grupo upang makatakas ang grupo ni Nur Misuari sa Zamboanga.
And the AFP and PNP security elements in the area are still continuing its calibrated responses to incidents of this nature. The calibrated responses are in view of our strong desire that the civilian populace will not be affected because the fires are coming from the group of the armed men, and we do not want in the response that civilians will be caught in any crossfire.
Gayunman, siniguro ng AFP na mahigpit nilang binabantayan ang grupong Zamboanga City upang hindi makatakas at maiwasan ang spillover. Para sa Telebisyon ng Bayan, Waywaya Macalma.